Hello mga kabukid, sa magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating mga sisiw. Diba sinabi ko doon sa nakaraan kong video na ililipat natin yung ating mga nilagay dito sa ating brooder na DIY. Ayan. So wala na siyang laman. So nilipat ko na pala sila noong August 20 doon sa ating kabila na brooder. So ngayon, sakto magbibigay ako ng bacterial flushing sa kanila kasi hindi ako nakapagbigay nung linggo. So ang araw para ngayon, August 26. Halika kayo mga kabukid, samahan niyo ako para makita ninyo kung ano ang status nila. Tara na, let's go! Yan, nandito pala sila mga kabukid, oh. Ang oras pa lang dito sa amin ngayon, alas 8 ng umaga. So, katatapos ko lang magpakain sa kanila. Pasensya na kayo mga kabukid, hindi ako masyadong palaging nagpo-post ng video. Kasi yung araw ko, yung pasok ko ngayon, pang-araw ako. Kaya nahihirapan ako kasi pagdating dito sa bahay, gabi na. So wala akong magawa kundi matulog na lang. Kaya ayun. Yan, bibigyan natin mga kabukid. Bacterial flushing pala to. Kasi ako hindi ako nakapagbigay nung linggo. O yan. Ito na pala yung status nila ngayon. Yan, ito na sila mga kabukid. Oh, ahon na ahon sila. So bali 26 days na to sila. Mula nung galing sila doon sa ating DIY incubator. Yan. Ang liliksi na nila mga kabukid. So sa awa, so naging epektibo yung ginawa natin doon sa ating DIY brooder. Yan. Ang ganda na nilang tingnan. So at maganda rin yung naging epektibo rin pinalitan natin ng apaka nila. Yung butas maganda na. Hindi tulad dati na maliit. Yan o, lumulusot palagi yung mga ipot. So yan o, uhaw na uhaw sila. So ganyan lang yung ginawa ko dito mga kabukid. At naging epektibo yung ating mga ginawang mga practice dito sa ating backyard. Bale, 35 na piraso pala lahat ito mga kabukid. So binilang ko to. At ito, tinanggalan ko na rin ito ng yung dulo sa kanilang tuka. Kasi nung time na 20 days na sila, nagtutukaan na naman sila. Grabe, hindi ko maintindihan yung mga behavior nito. Native pa naman, pero bakit ganito? Kaya yun, inagapan ko na habang maaga pa. So ito pala yung pinakamalaki sa kanila. Oh. Malaki itong aking kamay, pero ganyan na siya kalaki mga kabukid. Oh. 26 days. Grabe. Sana lumaki sila ng maganda para mabilis natin silang maibenta. Yan.
So yun lang mga kabukid. Pasensya na kayo kung hindi ko palagi nag-upload ng mga video. So hanggang dito lang mga kabukid. See you in my next video. Maraming salamat sa inyo lahat na sumusuporta sa akin dito. At enjoy lang natin palagi yung ating ginagawa sa buhay. God bless all mga kabukid. Bye bye. Happy farming sa inyo lahat.